Hello po sa inyo, mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, June 4, 2025. At kung meron naman po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan, pwede nyo pong subukan na i-mix, i-combine itong mga numerong ito sa base po sa inyong mga zodiac sign, itong mga lucky number na ito. So, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. At kung kayo po ay tataya, mga Kajansky, pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong dalawang palad bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Pero kinakailangan na inyo pong money oil ninyong gagamitin ay cleanse, bless, and ritualize na po para ito po ay mas lalo pong pipisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Para sa mga taong Aries, mag-ingat ka sa mga maporma na magsasalita na parang alam na alam ang kanilang sinasabi. Lumayo ka agad sa kanila dahil hindi gaganda ang inyong pagsasama. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 18, 20, 24, 38, 40 at 45. Para sa mga taong Taurus, malalaking pangarap ang ilalarawan ngayon sa iyong isipan. Dahil sa totoo lang, para sa iyo ang malalaking tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 21, 29, 38 at 42. Para sa mga taong Gemini, nakakapuwing ang maliliit. Kaya't huwag mong hamakin ang mga nasa ibaba. Ang totoo, malaki ang maitutulong nila para mas mabilis kang umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 25, 30, 32 at 35. Para sa mga taong Cancer, kahit malamig o mainit ang panahon, ituloy mo lang ang iyong pagsisikap. Natutuwa ang langit sa mga nagpupursige sa buhay na hindi huminto kahit mahirap ang sitwasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 16, 22, 33 at 36. Para sa mataong Leo, patuloy na magsipagdaratingan ang mga alalay at tulong para sa iyo. May mga pagkakataong tanggihan mo ito dahil ang gustong tumulong ay hindi mo naman talaga kapalagayan ng loob. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 20, 22, 28 at 37. Para sa mataong Virgo, tataas ang ranggo mo. Pero kung hindi ka tatanggi at kung bibilisan mo ang pagpapayag, kalungkutan ang magiging kalaban mo. Sa totoo lang, ayaw mo naman talagang tumaas ka ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 25, 27, 30, 31 at 34.
Para sa mataong Libra, papabor sa iyo ang mga pagkakataon kahit hindi mo gaanong igiit ang gusto mo. Kusang maaayos ang mga pangyayari sa mga nauna mong plano. Magpasalamat ka sa nasa itaas dahil langit mismo ang mag-aayos ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 14, 19, 23, 28, 39 at 42. Para sa mataong si Scorpio, hinahon at mababang boses ang gamitin mong sandata kontra sa mahigpit mong kalaban. Wala siyang magagawa sa harap ng kawalang galit at mapagkumbaba. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 26, 29, 30, 31, 37 at 41. Para sa mataong Sagittarius, kung sino ang may alam, siya dapat ang makialam. Kung ganon, sino ba ang may alam? Sino pa nga ba kundi ikaw? Hindi kanino man, ikaw ang may pakialam. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 14, 15, 23, 28, 36 at 42. Para sa mga taong Capricorn, malaki ang maitutulong mo sa pag-asenso ng isang tao dahil ikaw ang kanyang inspirasyon. Huwag mong hayaang masira ang magandang tingin niya sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 13, 19, 22, 27, 35 at 38. Para sa mataong Aquarius, lumuluwag at papaluwag pa ang daan ng buhay na iyong nilalakaran ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 17, 20, 21, 26 at 34. Para sa mga taong Pisces, kung saan ka madadalian, yun ang iyong gawin. Hindi pwedeng patuloy kang mahirapan dahil mahirap mang aminin, nawawalan ka na ng mga sigla at sigasig. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 17, 23, 31, 39 at 41.